Hello guys, good afternoon. Nandito ako ngayon sa Nesto Supermarket. Mayroon silang Mango Fest ngayon dito. Ilang araw na to ng ang Mango Fest nila. Makikita niyo dito ang iba't ibang variety ng mangga at makabili din kayo dito. Mura lang ang uh, mangga dito kasi pa Mango Fest nila ngayon. Itong klase ng mangga, iba-ibang variety ang makikita ninyo dito. Tag seven riyal, seven ninety-five riyals ang mayroon twenty-one. May fourteen, nine, thirteen, depende sa variety ng mangga. Itong mangga na to, tag six ninety-five lang to ang isang kilo. Ito, tag five ninety-five lang, mayroong thirteen. Iba't ibang variety ito, iba't ibang bansa din itong pinanggalingan ng mga mangga na to. Ito, may tag eighteen ninety-five lahat, halo eighteen ninety-five yun ang presyo nila.
Yan, ano, mga sibuyas sa atin akin.
Pero iba't ibang klaseng mangga to, iba't ibang variety.
thirty.
Iba't ibang bansa din ang pinanggalingan nito.
Ito yung hawak ko.
Hindi ko din alam kung saang mga bansa nanggaling, pero iba-ibang klaseng mangga to. So, marami silang mangga dito. Marami ang namimili ng mangga, kahit ako bumili ako kasi binili ko yung uh, hilaw pa, yung green pa. Green mango ang binili ko kasi masarap sa bagoong. Mayroon naman iba, mayroon ka makita na variety na green ang balat pero hinog ng loob, sa laman sa loob. Itong isang klase ito, tag twenty-one ninety-five. Lahat ng mga hinog na to maliban yun doon sa kabila, yung five ninety-five, yun ang uh, green mango, pero yung iba hinog din kasi siyempre malayo pa yung pinanggalingan kaya nahihinog din. Pero mayroon din na green mango na matigas pa. So halos lahat to magkapares, magkapareho ang presyo.
Enjoy the sweetness and delicious mango varieties here at the Nesto Villaggio Mango Festival twenty twenty-four from Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday only.
May tag fourteen, may tag eighteen, may tag sixteen. Nung opening nila to, maraming tao namimili. Ilang araw na kasi itong Mango Fest nila eh.
Nesto, all that you need.
Ngayon nung pumunta ako dito, kunti lang ang tao. Maganda na mamili ng kunti ng tao para makapili ka ng gusto kung anong klaseng mangga ang mabili mo.
Yung sure ball na walang walang
Hindi lang man mangga ang tinda nila dito. Marami din silang mga prutas, may gulay din, malaking supermarket to. Pero masarap to na mangga, matamis to, Pakistan mango to. Ako ang hinahabol ko lang dito yung green mango. Kasi ang green mango kasi uh, kuminsan yan ang inuulam ko kapag uh, isda ang ulam, kumpletong isda, yan ang pinapares ko, yung green mango.
Supermarket Villaggio Mall. Mango Festival twenty twenty-four from Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday only.
Masarap kasi ang green mango. Mura lang yun, five ninety-five lang isang kilo, malalaki.
Nesto, all that you need.
Mayroon din na isang kilo, dalawang piraso lang itong ganda ng klase ng mangga to. Mayroon din silang mga orange dito, mga kiwi, mansanas, silang mga ubas. Maraming klaseng prutas dito ang paninda nila, pero ang prior, ang pinaka ano nila yung uh, mango fest nila, pinakamaraming prutas yung mango. Ito yung saging sa galing sa India pa yan. Mayroon din silang mga orange dito. Masarap lang maikot dito, maganda tingnan.
Kapag marami kang pera, marami kang mapili ng mga prutas. Itong mga mansanas to. Maraming klaseng mansanas man ang tinitinda nila. Mayroon mga gulay din. Ito mga orange, mga saging. Ito galing Pilipinas tong saging na to. Iniikot ko to kasi maganda, mag, naghanap ako kung saan ang pinakamura na mga presyo ng prutas. Yan, bibili ako. Pero ang priority ko na bilhin yung mangga lang. Mangga lang ang paborito kong kainin. Ito palagi kong binibili din to yung peras. Oh, ito mayroon din silang mga nakapak na ng mga prutas naka dito sa chiller. May mga melon din, pakwan. Maraming klaseng prutas, marami kang mapilian. Tag eight ninety-five lang yung mga ano yun, strawberry. Mura lang per pack nila dito, three ninety-four yung isang, isang balot na yun, isang pack na plastic. Mayroon din silang buko dito, mayroon din pinya, isang buko, melon, papaya. O, sige guys, thank you for watching. Hanggang dito lang muna, naikot kayo sa mga prutas. Bye bye.